Nagkamali ka rin ba sa pag-fill up? Paano ba natin i-change or i-update ang ating mga tax information kung nagkamali po kayo sa paglagay dun sa tax classification na imbes na individual ay business po ang nilagay nyo or corporation or kung ano yung nilagay nyo na dapat ay individual. Or sa birthday nyo nagkamali po kayo ng date. Or Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa aking channel, please pasubscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please huwag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. And let's start! Nagkamali ka rin ba sa pag-fill up? Paano ba natin i-change or i-update ang ating mga tax information kung nagkamali po kayo sa paglagay dun sa tax classification na imbes na individual ay business po ang nilagay nyo or corporation or kung ano yung nilagay nyo na dapat ay individual. Or sa birthday nyo nagkamali po kayo ng date or sa country, lahat na pwede nyo pong uh, palitan, huwag po kayong mag-alala kasi pwede na po natin yang palitan. Sa lagi pong nag-a-update si Lolo, noon ay pwede natin siyang i-update gamit ang W eight B N. Pero ngayon guys, wala na po siya. Nag-update na. Hindi ko lang alam ha kung meron pa sa inyo. Kasi sa akin, wala na po yung W eight B N at hindi na po ako makapag-upload ng form na yon. So, eto yung another way guys na pwede nyo pong ma-change or baguhin ang inyong mga namaling na fill up para po maka-payout po tayo ng maayos dito kay Meta, lalong-lalo na po ang ating mga payout account na kailangan nyo po siyang i-update. So, panoorin nyo po siya guys hanggang dulo kasi minsan na din akong naging tanga <laughs> guys. Kaya eto, etong video na to ang makakatulong po sa inyo.
Punta lang po tayo sa ating professional dashboard. Ngayon, sa baba hanapin nyo po yung payouts. Kung hindi mo makita, click see more. Ayan. Yung sa akin guys, nasa taas, kaya i-click na natin yung payout. Ngayon, lalabas yon. I-click mo po yung sa taas na may arrow. Ayan. Hanapin nyo po dyan kung saan yung gusto nyong i-update. Kung saan banda, yun po ang i-click nyo. Ayan, yung sa akin, i-click ko yung update. Ngayon, lalabas po yan. Nakikita nyo sa taas, may contact payout support. Yan, pindutin nyo yan. Pero bago nyo pipindutin, i-screenshot nyo muna yung area na yan na babaguhin nyo kasi nagkamali ka po dyan. Okay, ayan. Tapos, pindutin nyo na yung contact payout support.
Ayan, dediretso na tayo. Ito yung bubungad sa inyo. Basahin nyo po yung maigi guys kung saan po ang inyong concern, kung ano po yung kailangan nyo na tulong. Okay? Diyan po sa taas may mga choices dyan kung anong gusto mo. In-stream ad, right manager, star. Sa akin, in-stream ads po ang clinic ko. Tapos sa baba, kung ano po yung kailangan yung tulong, pwedeng i-check nyo po yung how do I update or update my payout tax, or itong sa baba, how do I update my payout account or financial payout. Ayan, yan po yung clinic ko po, either sa kanilang dalawa. Sa baba din sa akin, how do I update my payout account or financial update. Tapos, yung attachment, yung, yung ini-screenshot nyo kanina, ilagay nyo po, ayan. Tapos, magsulat na po kayo ng letter kung ano yung namali nyo, i-explain nyo po doon. Tapos, pag may nasulat na kayo, i-send nyo na. Ganito yung lalabas pag okay na po siya, na-send na.
Kamali kasi ako sa paglagay ng aking birthday. Hindi ko ba alam kung bakit namali yun. Sakto naman yung nilagay ko. Tapos later on ko na lang siya napansin. Pero okay na po siya ngayon guys. Naayos na po, napalitan na po nila. Kaya wag ka pong mag-alala. Mapapalitan din po yung sayo at maayos din po yung sayo. Tiwala lang. So after nyo po ma-change lahat, na-send nyo na, antayin nyo lang po, magkakaroon po kayo ng notification na reply galing po kay Meta Support. So ifa-follow nyo po kasi magme-message dyan sa inyong alert or support inbox. Kung wala man, kung hindi nyo man napansin yung notification na pinadala sa inyo, i-check nyo po lagi ang inyong support inbox doon sa may alert kasi doon po sila magre-reply sa inyo. Tapos, sundan nyo na lang kung ano po yung reply niya doon at i-follow nyo na lang kasi magre-reply po yan sila. Kung nalilito ka po or nabilisan, mag-comment down below po, lalong-lalo na po sa baguhan at itry ko pong sasagutin. Guys, sana may natutunan. Please like and share this video para marami pa pong makakaalam, lalong-lalo na po ang may problema sa ganitong issue. And follow me for more tips. Thank you so much. Mwah.